Nadukayang gadan pasado alas 10:40 kasubong aga ang sarong preso na nakadetain sa Legazpi City Police Station. Ini ang kinumpirmar mismo ni Police Lieutenant Colonel Jun Rojas. Sigun sa hepe, nadiskubre ang bangkay kang preso sa laog mismo kang selda kaini. Ipigdara pa man kuta ini sa ospital, alagad pigdeklara man sanang dead on arrival kang doktor.
So, nung tinignan ng invest namin, ang initial, alleged suicide. Yun siya, nag-suicide daw. Balita na ganun. So, sabi ko nga, sa investigation ko, "Oh, may nangyari na ganyan, you conduct investigation kaagad. Tignan nyo kung lahat ng anggulo dapat makita niyo. Kasi buhay ng tao ang nawala. Na-turnover yan sa atin na kwan."
Binisto ang preso na si Raymond Cleo Boneo, na pigkokonsiderang wanted person sa siyudad ning Legazpi. Kasudma kang i-turnover si Boneo kang personahes kang Regional Mobile Force Battalion 3 sa Legazpi PNP. Ikinanta sa kapulisan si Boneo kan mismong mag-agom na paramientras na nagkupkop saiya sa Pampanga, matapos na maisihan ang nakomiter kaaning krimen.
Kasi may bahay ako. Tapos may isang parang kubo na rin, bahay din, na doon sa kalsada. Eh, doon kasi muna siya pinatira. Nagtatanim-tanim siya ng kung ano-ano. Tapos tumutulong-tulong sa akin sa bahay kung ano papagawa ko. Mabait naman. Masipag naman. Yun nga lang, may pagkabingi. Bingi, mahina ang tenga. Tapos, may napapansin ako talaga sa kanya na parang kinakabahan ako.
Si Boneo ang ama kang minor de edad na aki na piglugusan kang nakaaging Marso, na nakuwaan pa ning video kan sarong netizen. Tolos na nagtago si Boneo matapos na ikanta man ini kan saiyang aki, asin ireklamo kan saiyang esposa.
So ngayon, ang ginagawa natin ngayon is we are looking kung saan po yung family because we need to inform them. We will be requesting if they will let us have the autopsy. Kasi kung yung pamilya kasi, eh, syempre kailangan nating tanungin kung ano yung side nila before nating gawan kung ano yung dapat gawan sa ganyan na sitwasyon.
Sa ngunyan, padagos pa ang ginigibong imbestigasyon kan otoridad sa pagkakagadan ni Boneo, asin kung igwang iregularidad sa nangyari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.